Okay, mga kalakad, yung oras sa hapon, ang oras nato dito, ang oras natin ngayon ay alas 3:40 at parang alas 4 na rin, mga kalakad. So ayan, tingnan natin ang kapaligiran o ang lugar na dito naman ako sa aming gym, sa aming barangay. So, yan na nga, mga kalakad, ang ano natin ngayon, ang lugar. At dito, mag-video na naman tayo. I-focus natin na may isang appliances dealer dito. Siguro maya-maya tanungin natin ang mga kwan dito, ang mga staff sa aming barangay. At ito, ipakita ko na sa inyo itong kanilang mga display ng mga ref, refrigerator. Ayan, tingnan din natin kasi may mga kabataan dito yata na grade 12 o high school na andito, may practice din sa sayaw. So ayan, tingnan natin Sky Floor Bake Shop sa kabilang kalsada. At ito na ang kapaligiran natin. Ito ang mga estudyante na itong isa, kilalang kilala ko ito. Yan, itong matangkad na instructor, ayan. So, ito sila, hindi, parang ano to, coach yata, hindi instructor. Ayan, oh, naglaro pa ng basketball. Itong iba. At ito, tingnan natin ang kanilang mga appliances. Doon sa kanilang ano, kanilang doon sa may stage, may nakahubad na siguro, ano sila, ano yan, ito, parang pagod yata, pagod. So, ayan ang nakabaksak ng mga ano, at ito ang kanilang mga display na ngayon sa aming court. At focus muna natin ang mga ano dito, mga estudyante may practice at ang iba dito ay nasa ano, naglaro ng basketball. At itong isang itong matangkad na estudyante yata, grade 11, doon ay nakaupo na ito siguro, ito mga stock to, mga kalakad. Mga kalakad, ayan. Ito namin. Ito ang kanilang mga display na kuwan. Display na mga washing machine. Ito, ito. Tingnan natin.
Ayan, oh. Ayan ang mga ref. Talikuran ko, mga kalakad. Oh, tayo, balik tayo. Siguro maya-maya lang, tanungin natin. Tanungin natin ito. Hindi siguro doon tayo lalapit sa may misa. Kasi kung payag silang magpa-interview natin ngayon. Oh, ito na. Ito na. Sige, lilibot tayo dito, mga kalakad. Dito. Opo, maya-maya lang, sir. Ay, hello. Ay, hapon. Pwede mga mangutana. Pwede ta mangutana sa inyo. Kinsa may kamo uban mo ani? Okay, kinsa may in charge ninyo? Ah, okay. So, unsa ni siya gani nga appliances ni? Ah, okay. Ah, di ay. Oh, sige, sige, sige. Mangutana man lang ko. Okay, oh, ayan oh. So, ito yata, tinuturo nila itong naka maroon ba ang tawag nito? Hello. Vlog sa YouTube unsa ko? Channel, YouTube vlogger. Ah, unsa na ano sa pa mo dire? Okay, ingo man ang to eh mangutana lang ko ang kano sa mo dire? 22 karang nga bulan? Wow. So, mao na siya 22 mo. Okay, madugay-dugayan dahil mo dire mo ba? Ah, sige, sige, sige. Ha?
Karaban.
Oo, sige, karaban. Okay, so karaban daw mga pwede ko mo saka diha.
Oh.
Okay, ito. Ito mga kalakad, naka-box pa. Ah, kini sila pre. Hello.
Siya si
Walking Brother sa YouTube.
Welcome to YouTube.
Okay, Walking Brother sa YouTube. Ang Facebook page na nato kuan. Ang Facebook page nato, pangalan nako Dionisio de la Islas Kalakad. So kung gusto mo nyo makita ni, kay ma-upload ko niyang gabi eh, unsa, search ko sa YouTube, Walking Brother. Kanya paki-subscribe na lang po. Salamat kay daan. Kung gusto mong i-shout out na to, ang pangalan or mag-shout out daan mo pin sa inyong shout out.
Hello guys! Kung gusto mo mga branded na mga appliances, Mga appliances, just visit Imperial Appliance Bajada, Davao City.
Enumerate. Okay. Enumerate ang mga pangalan sa inyong mga ref. Unsa mga gidakon.
Nami mga branded na mga LG brand, Samsung, Condura, Haier, and Sharp. Pwede na mo mag-visit dito sa store, guys.
Okay, unsa day kung diri sila magbuan? Diri sila, diri lang siya mag-apply.
Pwede po. Pwede po mo mga lang dire. Pero ang manager pa, yun sa interview.
Asa ni?
Ito naka-strike sir.
Sir, ako to?
Yes, sir.
Nangutana mo ko ingon man sa diri daw, diri sa diri tudlo ko niyo sa nila.
Muna mo senior, sir.
Asa kini naglingkod?
Yes, sir.
Ah, okay. Sabot mo kaya. Sir, pwede mo magkala? Awag lang natin sa YouTube. Kasi,
Wala mo senior, sir. Ara ang mic.
Ang mga presyo ninyo.
Bisita sa Imperial Bajada, sir.
Imperial Bajada, oh. Okay, sige.
Ara, ara. Ikaw bahala na dyan, ha?
Oh, sige. Pwede mag-bisita. Pero kung diri sila gusto nga magkuha.
Pwede lagi hapon, sir. 15 days na mi dire. 15 days na mi dire.
Sige, sige. Pwede ka mag Pwede ka manawagan sa mga tao diri.
Pwede.
Daghan man sila gusto diri.
Okay. Kuan, sir, if ever kung kita mo appliance, adto lang mo dire sa barangay communal na gym. Tapos nami dire for 15 days.
Okay, so dugay-dugay oh, mga kalakad hayan. Tagal po sir dito at makatambay, magtambay dito ang kanyang mga unit hanggang 15, 15 days. Ayun.
Oh, 15 days, sir.
So ayan at kung gusto mo makita, kung gusto niyo makita ning atong video karon, paki-search ang Walking Brother sa YouTube. Makita ko niya kung mag-upload ko. Plus ang Facebook page nako kay gina-upload ko na ko siya, Dionisio de la Gente /kalakad, makita ninyo ni.
Sige, sir, sige, sir.
Okay, pa salamat kay daan sa pag-subscribe. Subscribe na lang ko para okay. Ang pangalan na to?
Christian.
Kinsa daw?
Christian.
Christian? Ha?
Oh, Christian.
Christian lang. Okay. Wala na yung family name.
Ah, sir, pero sino to?
Okay. Diri ko mangutana. Pangalan gani, madam, wala pa nimo hinganli yung pangalan.
Lori.
Lori, no apelyido, no family name.
Lori lang.
Ah, Lori.
Pangutana ko sa
Sa atong isa na to, pwede mo mangutana sa pangalan lang. Shout out na kung gusto niyo mo. Ha? Ay, naulaw man siguro to ay. Sige. Salamat kayo.
Salamat po.
Kaya nagpaunsa ko sa ako. Basta alam niyo kalimti, paki-search sa Walking Brother sa YouTube. Unya, palihog na lang sa kog subscribe. At least, i-unsa ko ni, i-upload na ko sa Facebook nako, plus ang YouTube channel nako is Walking Brother. Paki-search lang palihog. Kay kung unsa, magkita-kita tanyo sunod. Nga na dili inani ba nga magkita ba tagdaton ang gitar ko ninyo mga snack snack. Ana lang ko. Basta kay dula lang ko ninyo, makita man ninyo sa Walking Brother. Isa pa pag mas unsa ninyo ni mas ma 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 Search ninyo, yan na ko sa inyo kwan, pwede man ko makita ninyo. Eh naaman ko San Pedro. Ang gatuyo ko diri sa Cebu sa Davao. Pero diri jud ang ako residence sa Barangay Comunal. So ayan, mga kalakad. Okay, salamat, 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 salamat. Ayan, mga kaway ko magandang bilat, oh, mga kalakad. So, ayan, bababa tayo. Kausapin muna natin yung mga, kausapin din natin mga estudyante kung tayo dito, mga kalakad. Ayan, ito, ilang beses ko na itong nakausap. Ito, bababa tayo dito. Siguro, grade 9 to, grade 9. Grade 9. Ay, gusto mo ni grade 6, grade 9 na grade 10?
9.
Ah, okay. Wala naman yun. Si Janet. Kita ka ni? Ha? Okay.
Ashley Hervey.
Ashley? Oo. Mamrin po, di ba? Ha? Di makot ninyo? Ano sa nga practice? Para ni unsa ni? Isa. Ano sila yung sound, mga sound sa inyo? Ano lang, ang ano to, ang tugtog na ito ay hindi kopya, galing sa ibang mga sound, mga kalakad. So ayan, ito na. Basketball itong kabilang ano. At siguro hanggang dito lang, tapusin na, pagbalik ako, mga kalakad. Ayan, sasabihin ko sa inyo na itong appliances nito, ito ay ang Imperial appliances, okay. Appliances. Ayan. Ayan na, mga kalakad. So hanggang sa muli, palagi ko sinasabi sa inyo, kapag mapabati sa akong YouTube channel, Walking Brother lang po, subscribe. So salamat, salamat.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.